Hi everyone! For today's vlog ay i-flex ko sa inyo yung mga pera o currency ng iba't ibang bansa. I mean, sa tatlong bansa. Kaya nga tunay nga ang kasabihan sa ukay ang pera.
Na
Yes, sa ukay ko po, sa ukay bill ko po nakuha, ukay-ukay bill ko po nakuha yung mga na yan.
pera
At di ko lang po sure kung yan po ay matatanggap pa o mapapalitan pa.
Last five years ago, ako po ay nag-ukay-ukay ng negosyo at katunayan may tindahan din po ako sa siyudad ng Tanauan, pwesto po ng, ng ukay-ukayan. Kaya lang nagsarado gawa ng pandemic at dito ko na po itinuloy sa pag-o-online selling. Kaya yung mga yan ay mga naipon-ipon kong pa isa-isa, dalawa, tatlong nakuha na mga pera sa ukay.
At
Itong hawak na ito ay dalawa yan na galing sa Saudi na pera. At ito pong tatlong ito ay U S na pera or dollar na pera. Kung napapansin ninyo ay dalawang tig-isang dollar yan at isang one thousand bill. Kaya di ko lang sure kung mapapalitan po yan. Ang nakalagay po yan ay nineteen thirty-four pa. Kaya lang sana nga mapalitan pa at meron na naman tayong maipaayuda.
na
Not to brag mga kamamshi ko, mga kasisi ko, mga madam, but to inspired at to prove na ukay-ukay bill ay may pera po talagang nakukuha.
ang
Kaya naman ito po ang patunay sa naipon-ipon ko na sa pag-uukay ay meron po akong nakukuha. But actually, hindi lang po yan. Yung iba niyan ay naipamigay ko na, naipa, naipamahagi ko na po sa mga gustong magkamero niyan. Panlagay daw po sa wallet. Kaya ayan po ang pinagsama-sama nating naipon na mga bill ng galing, mga pera na galing sa ibang bansa. Tatlong bansa yan, Saudi, U S at Vietnam. Actually, yung sa Vietnam ang pinakamarami diyan. Pero ang alam ko sa Vietnam ay napakamura, napakababa po ang palitan. Kaya dyan na lang muna yan.
di ko
Pa alam kung saan ko po yan pwedeng papalitan or kung pwede pa yang papalitan. Kaya naman ang sa pag, ang pag-ukay-ukay business ay talaga namang may pera. Bukod sa mabenta dahil mura pa, meron ka pang mga kukuhang mga ganyang pandagdag para sa atin.
ay dag
Pag junakpat, pag jumakpat nga naman ay makameron at makakakuha ng mga ganyang bill na galing sa kung saang bansa sila galing ang ukay.
kaka pag
Pag nagkataon na mapapalitan itong one thousand U S bill na ito ay malaki-laki pong may papaayuda natin. Kaya update ko po kayo kapag na ito'y napalitan na.
At hahanap po ako ng legit na shop na pwedeng sa, kung saan papalita, pwedeng papalitan yan. Malaking bagay po ang makakuha at magkameron yan. At talaga namang napapanood ko yung palabas ni Jessica Soho sa K M G S ay meron ding nakakuha ng mga bill na galing sa ukay. Yes, totoo po, totoo po. Ako po makapagpatunay na meron pong makukuhang bill sa ukay at ako na mismo ay nakakakuha din.
Yun lang. Salamat sa panonood. Bye everyone! Till next video!